Ayan. Nat-, naligo na siya. Ayan. Kapag dumedede yan, gusto niya kasama. Ayan. Ah. Ganun lang kami kapag nagpapadede si baby. Pagkatapos niyang naligo, ayan na. Dumedede na siyang mag-isa at hawak pa niya yung bote niya. Ayan. Pagdating namin ng galing kay Apo, ayan, pinaliguan ko na si A. Siya, tapos uminom. Pre, pinainom ko na ng vitamins dahil three months na siya. Vitamin C with. Ayan, naligo na si baby. Tapos kanina, lagi siyang nakatawa. Kaya yan, natutulog na siya habang dumedede. Oh, nakaano pa siya yung, yung kamay niya, ay yung paa niya. Ayan, gusto niya kapag ninaantok siya, katabi ko siya. Hello! Ayan. Kapag katapos niyan, yan, maliligo na si baby. Kapag natulog na siya ng mahigit, tsaka pa lang ako ay maliligo. Siyempre, kami lang dalawa dito.